Good morning, good morning mga pre, good morning mga chuy. Mar Serenio nagbabalik. So for today's video mga pre, pasensya na kung medyo natagalan tayo hindi nakapag-upload ng mga videos at saka updates natin dito sa backyard. And dito sa channel natin mga pre, mga chuy. And sorry at sorry, at ngayon lang uh, medyo tumino na yung utak ko, no? Medyo meron tayong pinagdaanan kaya hindi tayo nakapag-vlog. Then medyo busy din. And basta hindi stable yung mindset ko, no, that time. So ngayon mga pre, mga choy, babawi ako sa inyo. Lalo na doon, no, sa mga patuloy na nagsasubscribe. And salamat mga pre, mga choy, sa mga sumusuporta. Big shout out sa lahat ng mga new subscriber natin dyan mga pre, mga choy. Then available pala to, itong Aftershock by Dondon Tagalog na breed. Yan, available yan. Then still, ito pa din. Sumasideline tayo sa pagbebenta ng Chubby Pex Worm mga pre, mga choy. Ito yung available. Tapos ko na mag water change kanina, and then ayan na yung hose. Uh, make sure na pag water change, uh, babaliktarin nyo lang ito. No, lalo na doon, no, sa nakapag-upload ako nito, pero recap lang tayo doon, no. Lalo na sa mga new subscriber, ganyanan ninyo lang. Yan, tapos may naiiwan dito na namumuti or brown, medyo brown. Yan yung siphon nyo na, siphon. Mga pre, mga choy. Then after that, uh, wag nyo na tanggalin to. Bali, kunan nyo ng tubig and then lagyan nyo ng bago. Kaya ganyan yung itsura niya. Kaya mapula siya dahil yung dumi niya is napunta na dito sa ilalim and then nasiphon na natin. Yan. So yun mga pre, silip-silip muna tayo dito sa backyard, no. And susunod, gagawan ko ng mga magagandang content ng channel na to. And I promise ko yun sa, sa inyo mga pre, mga choy. And salamat din pala doon sa mga nag-avail natin G B T natin, no, na mga ibang lugar, no. Salamat doon sa mga nationwide customers natin mga pre, mga choy. So yun mga pre, uh, ngayon lang to, actual ko lang to nakita. Pag ganito na pala yung medyo itsura ng tubig, no. To share ko lang ah, para based on my experience lang at saka sa knowledge ko, hindi naman ako ganun kagan-, kagaling. At least meron akong na, ma, merong nagturo sa akin and then i-apply ko din sa sarili ko, kaya medyo healthy yung mga isda natin dito sa shop.
Then ito, meron, to, meron tayong pang pour out, pero sa good for walk-in lang to mga pre mga choy ha, kasi kakunti lang yung stock natin. Then ito pala, ang tip ko ngayon is based sa nakita ko ngayon lang actually. Ito mga bubbles na to, sinyalis na ito mga pre ng mga choy na tumataas na yung ammonia sa tubig. So ngayon, dahil medyo natagalan na at hindi na ako nakapaglinis nitong bucket na to, na filter box niya. Mamaya, ah, hindi ko na ibibideo, pero at least ito yung plan natin for, uh, for today's na gawain, na lilinisin itong filter box. Ayan, no? Medyo mabula na siya talaga siya. Hindi na siya healthy, no? Kaya mas, mas okay na agapan natin agad para hindi ma-deads yung isda natin, no? And iwas sa bawas sa mga isda natin. Pakita ko yung healthy mga pre. Yan. Big shout out pala dito sa C N Probiotics na owner sa si Cedric Nodalo. Yan. Available dito sa shop. Kung gusto niyo magkuha ng probiotics, uh, comment lang ito. Uh, comment nyo lang ako doon sa, sa channel natin, and then try natin i-ship kung gusto niyo maramihan. So ito mga pre, ayan. Uh, 'di ba walang bula. Walang bubbles o yung mga parang milky bubbles. Ito. Ayan. 'Di ba? Uh, pumuputok agad, hindi pa kare, hindi pa riyan nung kanina na talagang namumuo sila. Ito, okay na to. Pero isasali na din natin to. Uh, lilinisin natin tong filter box na to. Rain or shine pala ito mga pre, mga choy. Then ito, shine lang, walang rain. <laughs> Yan, ang mga alaga natin. Available pala dito. Uh, good for walk-in. Kung gusto nyo i-ship, uh, P M lang kung gusto nyo. Yan. So yun mga pre. Ito, wala na itong laman. Na-harvest na natin yung rancho natin dito. And then ito, meron tayong panibagong fry ng rancho, no. Mga around two hundred lang to. Then tapos ko nang kunin yung mga uh, una nating uh, kaling, no. Unang kaling yung may shark fin. Tapos na natin kunin. Then tsaka yung mga single tail, mga fault yung curve ng body, tsaka yon. Yan yung una natin tinanggal. Then sa susunod, pero medyo uh, matured na sila, magkakalagin tayo. Ito pala itsura ng backyard natin mga pre, mga choy. Medyo kukunti na lang yung laman. Nakakuna na, ito wala na itong laman. Ito yung breeder ng dem. Ito yung mga dem na harvest ako kahapon. Medyo malalaki na.
R D S S. Ito pala itong R D S S natin. Pinapalaki ko na. Ito yung mga natira. Mga marble natin, no. Mga pala yung natira sa mga marble natin, no. Gaya nito, sobrang ganda nito. Yan, no. Kung wala siyang dot or ano, yung hindi siya marble, sobrang solid nito sa as a P K B M. Yan, no, sobrang ganda niyan. Ito, madami akong mail na tira, no. Madami akong mail na tira. Yan. Gusto niyo i-package to, pwede din. Then meron tayong bagong drop, no, mag four days na to. Yan. Ito pala yung mga breeders na inalis natin doon kasi maglilinis tayo ngayon dahil wala na tong laman. Kapag harvest na tayo last time. Yan. Then meron akong mga bagong drop. Weeks ago na. Yan sila. Then dito yung mga project natin ng mga G B T, no. Yan. Ayan sila. Mga ongoing fry. Then ito pala yung mga pinamatured ko na P K B M para soon to release. Yan sila. Yan. Mga full mass blue eyes. Then meron ditong full mass na black eyes. No, basta potential, maganda yung body form and maganda yung scale. Basta all goods. Uh, wag niya, wag niyo ding baliwalain yung black eyes, pero alam natin na mas mababa yung presyo ng black eyes, mga pre, mga choy. Yan to. Yan tayo dito, mga males. Yan. Ang dami yan, nasa ilalim pa. Ayaw lumapit. And then ito yung mga pinapalaki ko din ulit. Mga panibagong batch. Kasi nakapag-harvest na ko doon sa dalawang pan ng mga pre, mga chuy. Yan sila. Madami din ito. Kasi ayaw lumapit ng iba. Yan o, si mga nasa ilalim. Ah, medyo nagbago yung itsura natin dito na sa setup. Pakita ko. Yan.
<clears throat> Ah, uh, soon kung medyo okay yung benta natin, itong palanggana dito, uh, papalitan ko yan ng ganito. Box. Box ito sa gitna, and then box ito sa dito second layer. Yan, dalawa. Para maganda tingnan dito sa gitna. Then meron pala tayong marbles breeding. Yung mga potential natin nandito. Mga quality, nandito yung quality natin. Yan, tinatago natin para at least mas stable yung breeding nila. So yun mga pre, mga choy, tapos ko na ipakita yung available natin, no? Sorry kung medyo ito lang yung muna. And then babawi ako soon mga pre, mga choy. Then salamat din pala doon sa mga bago nating mga subscriber. And then kung nagustuhan nyo yung video to mga pre, paki-like tong video na to mga pre. And then bye bye, Mar Serenio, peace. Sa ulitin.